Ngayon sa Gardenville. And uh, may ten minutes na kaming nag-iintay dito. Tinatawagan namin si Ma'am Maricon Pagdanganan pero hindi nasagot. At uh, tignan natin, try natin na puntahan na lang. Hindi ko alam exactly yung lugar pero nagtanong tayo dun sa babae na naka-yellow. At sinabi niya na malapit daw dun sa clubhouse yung bahay. So try natin kung mapupuntahan natin yung bahay. Nape-flex na maigi itong tae ng ibon, no? <laughs> Maganda pala dito sa lugar na to. Kaya lang, ayan, no, may mga bakas ng baha, binabaha din. Pero ang ganda, tahimik yung lugar, no? Kung nagkapera ako, bibili ako dito mga tatlo.
Sa bumaba.
<laughs> Oh, maganda. Ganda dito. Mukhang tahimik. Wala naman ng lugar na di binabaha eh. Di ba tayo naliligaw, pre?
Sure.
Sure na sure. Walang tao sa labas, ano? Ay, tatanong tayo, sandali. Ah, hindi kilala nung napagtanungan namin. Eh, paano kaya gagawin natin?
Eh.
Buti na lang, di mareklamo yung driver ko. <laughs> Bibidyo ko kayo tayo. <laughs> Ito pala.
Teka muna, baka mamaya makita pa ako sa ano natin.
Saan?
Sa ano natin, sa G C, sa ano natin.
Bakit? Ano?
Ito mo itsura ko.
Okay lang yan. Ano niyo si Maricon Pagdanganan?
Manuga.
Manugang. Eh, kanina may usapan kami na pupuntahan ko siya ngayong alas singko, hindi nasagot. Bibigay ko kako yung, eh, lagi ko, follower ko yun eh.
Ah, paano meron ba yun?
Oo.
Lagi rin ako nakaano sa'yo. Ano ba yun?
<laughs> Teka, teka.
Eh, tayo na.
Oo. Bigay ko nga kayo, sa, sa inyo na nga po, kayo na ang tumanggap.
Nasa Lupon ako. Ako pangulo ng Lupon dito sa Pio.
Ah!
Hindi, madalas na nagkikita tayo sa ano, sa sa munisipyo.
Munisipyo.
Opo. Eh, kayo na po bahala dyan. And ebidensya kayo na tumanggap. <laughs> Pagpasensyahan na niya.
Oo, oh, laban para sa atin.
<laughs> Yung unahin ko muna yung mga followers ko na laging nagla-like, comment at share. Kokonti eh. <laughs> Susunod po.
Mataas mo ba ba? Ay, ano yung tubig ay.
Kaya pala hindi sumasagot.
Ala nga sa ano, sa San Jose del Monte, kasama yung asawa. Ayun yung bahay na yun.
Apo.
Sige, ano, ano,
Mataas ang baha dito sa inyo, pero mukhang maganda dito sa inyo.
Tagal, matagal po ba mawala? Matagal humupa.
isang linggo.
Oh, tara na.
Sige po, may pupuntahan pa kami, no?
Tinanggal na muna yung tae dito sa harapan.
Lalakad nyo.
<laughs> May, may pagbibigyan pa po.
Madaya ka.
Bakit ako madaya?
Madaya ka. Nagbigay ka na rin, hindi pa ako binigay.
<laughs> Eh, bilang lang po kasi sa susunod na lang. Hindi naman kayo nagla-like, nagko-comment, nag-share. Oh. <laughs> Susunod. <laughs> Sige po.
Sige po, sige po, sige po.
Thank you po. Salamat.
Hello po!
Hello, layo pa rin ng bayan.
<laughs> Ma'am Julieta Manyo.
Si parang Ethel. <laughs> Pare na rin.
Saglit lang po ah. Saglit.
Oo.
Ay, hindi na kami bababa, ma'am. Mar- maraming maraming salamat po.
Mainam na mata isa yung share your blessing.
Yes, ma.
<laughs>
Thank you po.
Thank you, thank you, ma'am.
Saan po ba bahay niyo?
Okay, thank you very much din.
Yan ba ang bahay nyo? Ang ganda ng bahay nyo.
Ayun, ay, down. Oo, compound kami. O, <laughs> Oo, eh mag-picture din tayo para meron din ako.
Pangmayaman. Salamat po marami. Ay, teka, teka, saglit. Sige po, ma'am.
Eh, kita rin tayo. Ulit. <laughs> Oh, loyalist.
Salamat po, salamat po.
Pag hindi, ikaw nakating din kay Mayor Lem.
Ayun talaga naman, ano, palitan.
Ganun, ganun. <laughs> Ay, ganun.
Salamat.
Ay, salamat na pa-share mo ng blessing.
<laughs> Libangan na lang. Salamat pong marami. Maraming maraming thank you po.
Okay.
Sige po.
Eh, saan punta nyo ngayon yan?
Dito kami ngayon sa Barangay San Marcos. Papunta kami ng Barangay Pio. Inabot na kami ng dilim sa daan. Ayan, inabot na kami ng madilim.
Kuya, kuya, ito ba yung daang hapon? Ito ba yung daang hapon? Daang hapon, ito ba yun? Diretso. Thank you, thank you.
Nakausap na namin. Tumaw- nagtawagan na kami kanina ni April. Si April Joy Obando. Talaga naman ito eh, lagi nakasuporta sa atin ng kampanya. Kasama natin to lagi eh. <laughs> Ayan, ito dyan na lang.
Mabasa.
Asel. Joy! Hello! <laughs> Hindi na sana ako bababa. Halika na. <laughs>
Ay, Ate Cha.
Ayan. Diyos ko, napaka-sexy naman.
Sabi ko, mag-outfit ako.
Ayan. Naka-video ka. Hello po, Nay.
Hello.
Ah, pag pagpasensyahan mo na.
Ah, opo.
Ginabi na kami, pasensya ka na.
Sige po, okay lang po.
Hindi na makikita yung beauty mo.
Ang mga followers mong mga ano.
Hindi na makita yung beauty mo.
Opo. Mga kasama natin Ate Cha sa ano, mga Tiger Lady po.
Hello po. Oo, sige po. Next time, mag-ano tayo.
Opo.
Yung mga followers muna.
Oo.
Ah, sige, salamat, salamat.
Sige po.